Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? So for today's video mga Ka-Yammers, papakita ko lang sa inyo yung bagong project bike natin. Okay, na gagawin. Okay, <laughs> para sa ano na to, sa mga videos. Okay, so please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, ito na yung project bike natin. Okay, so it's a Honda CB 125. Okay, so yan. Pina-flush ko lang yung engine oil niyan. So, nabili natin to somewhere boundary ng Valenzuela at North Caloocan. So, medyo bandang Novaliches lang siya. So, nagkasundo kami ng may-ari nito. Actually, first owner siya. So, nagkasundo kami sa okay na presyo. Then, yun, nakuha na natin. Okay, so papakita ko lang sa inyo yung project bike na to. Okay, so this is the first video. Okay, so abangan nyo yung mga susunod natin na video kung paano natin i-build tong Honda CB 125. Okay, so alam ko sa mga expert na builders dyan, alam nyo na kagad kung anong magandang build para dito sa ano to, sa Honda CB 125. Okay, so actually ito yung first generation nila. Okay, ito yung kick lang. Okay, wala siyang push start. Right? So kita nyo, ayan yung unahan niya. Okay pa naman to. Wala siyang crack. Ito medyo ano lang, faded na yung harap. Yung mga signal light ayos pa, walang basag. Itong fender ayos pa rin, walang basag. May mga scratches lang, which is normal for a second hand. By the way, 2014 pala tong Honda CB na nakuha natin. Okay? So itong front fork niya, pansin ko yan, meron siyang leak. Okay? Tiningnan ko naman yung dito dito naman, wala naman siyang bangas. So hopefully sa ilalim din wala. So we'll see. Okay, part of the project natin yan. Ito yung sa kabila malinis, wala siyang leak. Right? So naglagay yung dating may-ari dito ng ilaw. Okay, so Tapos pinalitan niya na ng rim set. Ito naka-oversize na nga to, yung ganda ng rayos. Pero yung rim set natin, may papalitan natin yan. Ano, tie. Ano ba tatak nito? Ayan. 1.4 by 17. So, sa mga nanonood dyan, kung sinong gusto nito, <laughs> malamang di-dispose natin to. Ito. Tsaka yung sa likod, most likely. Yung gulong niya, bago pa rin, eh. So, ginawa niya na 17s to. That, ang alam ko kasi stock nito, 18s eh. So, pinalitan niya na 17s. Yan. So, may mga scratches niya sa drum brake. So, ito, mukhang papalitan rin natin yan. Okay, so by the way, again, dun sa mga gusto nito, rim set, front and back, sama na natin yung gulong. Let me know. Ayan yung size ng gulong sa harap, 70 by 90. Check na rin natin yung likod para isa na lang. Yan, 80 by 90 naman sa likod. Tapos, same tatak din nung rim set. 1.4 rin yan. Okay. So, ito yung gauge niya. 36. Not bad for 2014, ah. 36. So, kasi pinapamalengke na lang daw to. Ito, papalitan natin yung handlebar. So, <laughs> mukhang marami tayong madidispose dito. Ito yung susi na ito. Ano na to eh. Duplicate na raw. Okay. Yung tank niya, the usual, where, since matagal-tagal na rin to. 10 years eh. 10 years. So, yan. Ako may tama to. Ito, konting tama dito. Ito rin. Yan. Konting tama. So, yung makina niya, I think we need to have it checked kasi hindi ko lang sigurado ha, pero I think kailangan ano na yung yung connecting rod i-check para lang sigurado tayo. So we'll see.
So far carb niya okay. Nung umuwi ako, maganda naman yung hatak niya. Suabe naman. So yan, of course, may mga konting rust siya. Surface rust. Ito hindi pa natin nabubuksan. So we'll see <laughs> kung ano makikita natin sa loob. Okay. Okay pa naman yung sa gearing niya. Side stand, center stand. Yan yung chain. Tingnan natin kung magpapalit tayo. So meron nang nakalagay na ano yun, carrier. So yun yung kanyang top box. Yung gulong din sa likod, bago po. Yan. Pinalitan na rin yung seat cover. Okay pa yung mga ilaw niya actually. Yan. So nakuha natin to, registered to. Muffler niya. Oh. So most likely, kailangan lang talaga ng TLC nito. Hopefully, <laughs> that's yun yung ano natin, yung ine-expect natin. Pero makikita natin once na nabuksan na natin lahat, ni-strip down natin. Yung pala, nung kinuha ko yan, nag-leak, may leak siya dito eh, ng oil. So, nung chinek ko, ibang size na spark plug yung nakalagay. Kaya pagka ano ko kagad, pinalitan ko na yan. Pinalitan ko na yung spark plug nito. Yan yung sakto kasi nakaangat. Kaya lumalabas yung banglangis. Pero so far, nung pinalitan na natin, okay-okay na siya. Okay. Tingnan natin yung mga wirings din sa mga susunod na videos. Yan. So, yan yung bagong project natin mga Ka-Yammers. Sana abangan nyo. Hopefully, maging successful tong project natin. Okay? So, yun lang mga Ka-Yammers. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga makikita nyong sa mga susunod na videos natin. No? Pag-build natin itong Honda CB125. Okay? So, that's all mga Ka-Yammers. Thanks for watching. I hope you liked the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers, and peace out.
On it, but I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.